Dimagiba, pinapatawag ka ni Lieutenant Victorino.
Sige, Luciano.
Salamat po, sir.
Sir.
Upo ka. Sinisilip ko yung mga record ng mga tao ko. Gusto ko malaman kung mapagkakatiwalaan ko ba sila o hindi. Dimagiba. Sabi dito may kaso kang concubinage. At sa dati rin pulis. Dito ka pa talaga sa NLEA nagkalat, ano?
Sir, labas ang personal ko, boy, sa pagkapulis ko.
Alam mo, hindi natatapos yung pagkapulis mo sa presinto. Pag lumabas ka dito, kahit saan ka magpunta, dala mo pa rin yung tsapa. Walang trabaho lang. Ang pagkapulis, dedikasyon yan. May pagkatao mo.
Sir, mawalang galang na. Hindi ako tatagal sa pagkapulis kung wala akong dedikasyon sa trabaho. Isina sa puso ko to, sir.
Oo nga. Pagkatagal-tagal mo ng pulis, nandiyan pa rin ang ranggo mo. Ano bang inaatupag mo? Ha? Korupsyon? Pangungutong?
Sir, malaki po ang respeto sa serbisyo natin. Kaya kahit di umangat ang ranggo ko, ayos na sa akin yun. Ibahin niyo ako, sir.
Sana nga talagang iba ka. Dahil ayoko ng mga ganyan dito sa Quiapo. Dimagiba, iibahin mo ako sa mga dating namuno dito sa presinto ninyo. Dahil kapag nagloko ka, ikalalagyan ka.